Ayan po mga kalaki, alas dos na po ng hapon ng July twenty-five at ito na po ang mga lucky numbers natin, ang pangmalakasan natin ha, na four digit po ha, sa mga uh, tataya po dyan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Ito po ang magagandang tips kung gusto nyo, kung ayaw nyo, lagpasan nyo po. four digit lucky numbers po sa may Las Vegas, nine two one eight, Saudi, three zero six four, Japan, one one seven eight, Italy, three two nine five, Germany, two one three six, Korea, seven eight five one, Saudi, two two three nine, Las Vegas, three eight three seven, Israel, two six nine five, Greece, three one three zero, Canada, eight four two two, Mexico, eight one seven seven, Australia, five two nine nine, New Zealand, six one three three, India, zero five three six, Philippines, one seven five eight, Thailand, two eight three zero, Taiwan, three three nine four, Malaysia, one one six six, Dubai, two eight zero nine, Texas, three five three one, China, two four six zero, Singapore, seven eight two nine at Hong Kong, six seven three six. Ayan po mga kalaki ang four digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble. At sa mga napanalo po natin, congratulations po. At sa mga hindi pa po nananalo, stay lang po kayo dyan. Hindi tayo magsasawang magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. Good luck.